Hola mga best! It's me again, Joy, and welcome back to my channel! So for today's video mga best, isang recipe na naman ang gusto kong ibahagi sa inyo na pwedeng-pwede nating pagkakitaan sa murang puhunan lamang. Kaya guys, stay tuned lang kayo dyan sa channel ko and keep on watching!
So first step mga best, kailangan muna nating iluto itong ating Menu Magic na Instant Ube Flavored Jelly Mix. Kulang tayo ng isang kasirola. And maglalagay tayo ng 3 cups ng water. Dahil gusto ko nang makunat yung ating jelly, kaya 3 cups lang yung nilagay ko. Pero kung gusto nyo ng, or kung ayaw nyo ng masyadong makunat, pwede kayong mag-adjust ng tubig.
At bago natin ito isalang sa apoy, i-dissolve muna natin itong ating instant ube jelly powder dito sa ating 3 cups ng water.
And kapag na-dissolve na natin itong ating ube jelly, maglalagay tayo ng 1/2 cup ng white sugar. Ayan, may langgam-langgam pa yan mga bes. Sige, ilagay natin. Mamatay din yan mamaya pag pinakuluan. Ayan, tapos haluin lang din natin na mabuti hanggang ma-dissolve yung ating white sugar. And kapag na-dissolve na natin itong ating ube gulaman at yung ating white sugar, pwede na natin siyang isalang sa apoy. At hintayin lang natin itong kumulo. So, once na kumulo na itong mga best, pwede na natin patayin yung apoy at isalin na natin siya sa molder. Yan. So, hintayin lang po natin itong mag-set bago natin siya hiwain ng maliliit. So, ayan mga best, nag-set na itong ating ube jelly. So, hiwain na natin siya ng cube na maliliit. Or depende sa inyo guys kung ano ang gusto nyong hiwa. Pwede nyo rin siyang kayurin ng parang buko strips.
So, eto na guys yung ating nahiwang ube jelly. Bali, niliitan ko pa siya dahil sobrang kakapal pa nung pagkakahiwa natin dito. Kaya mas niliitan ko pa siya.
So next step na gagawin natin guys ay yung ating milk mixture. So kailangan natin dito ng 1/2 cup ng whipping cream and 250 ml ng all-purpose cream na chilled overnight. So, i-whip lang natin ito mga bes hanggang sa maging double in size na yung kanyang consistency. And nga pala sa cream, pwede kayong gumamit ng 500 ml ng all-purpose cream kahit wag na kayong maglagay ng whipping cream. And then next, mag-a-add tayo dito ng 390 grams ng ube flavor na condensed creamer. So ito guys ay naka-chilled din siya overnight. So i-mix lang din natin siya hanggang sa maging well combined na itong ating ube condensed milk. At kapag well combined na itong ating milk mixture, pwede na nating ilagay yung ating ube jelly. And then next mga bes, i-assemble na natin itong ating base cake. So ang gamit kong base cake dito guys ay yung Regent na Japanese ube cake. Ito guys ay hindi sponsor, okay? Pero makakabili din kayo ng ibang brand na ube flavor. So dahil makapal itong ating ube Japanese cake, kailangan ko siyang hatiin sa dalawa. So yung mga patlang-patlang mga bes ay lagyan din natin or siksikan din natin siya nitong ating Japanese cake. So kapag na-assemble na natin itong ating base cake, pwede na tayong maglagay ng ating milk mixture.
So, kailangan lang natin itong pantayan mga best gamit ang spatula. At dahil meron pang natira nung ating base cake, dinurog ko lang ito at ito yung ginawa kong topping. So, ayan guys, kamay na natin. Pero bago ko to kinamay, syempre nagugas naman ako ng kamay. And then, magta-topping din tayo nung natira nating ube jelly. Ayan, dun sa mga nag-iisip ng kanilang ipang nenegosyo, lalong-lalo na ngayong paparating na ang Pasko at Bagong Taon, pwede nyo tong itry mga best. Pwede kayong gumawa ng small version nitong ube jelly ref cake. Pwede kayong gumamit ng mga microwavable tub. At eto na siya mga best, tapos na itong ating ube jelly ref cake. Pero syempre bago natin ito tikman, kailangan muna natin itong i-chilled for 4 to 6 hours or mas maganda kung overnight. Pero dapat guys, chiller lang dahil magtutubig siya kapag sa freezer natin siya nilagay. So after 4 hours mga best, so eto na, hatulan na natin itong ating ube jelly ref cake.
So ayan mga best, titikman na natin. Nga pala guys, itong ating ube jelly ref cake ay hindi natin siya pwedeng patigasin na yung parang ice cream kasi meron itong gelatin or gulaman. Magtutubig siya guys kapag pinatigas natin siya ng bongga. Ayan. So yung parang mousse lang is okay na siya. Ayan. Look. Napakalaki ng kinuha ko. Ayan. So, i-one bite lang natin yan. Ayan. Sarap. Yummy! Ayan. So, ilalapit ko kayo. Itong sa akin, guys, ay medyo runny pa. Pero, mas bet ko siya kapag ganito siya yung medyo runny yung kanyang ano. Sarap. Try nyo na rin ito, guys. Nako, tamang-tama to ngayon parating na ang Pasko at bagong taon.
Sarap. So, ayan. Ready na ba kayo mga best dun sa ating December prices? Ayan. Ang ating prices ay 3 layer ng puto steamer and dahil maraming nagandahan dun sa ating kitchen knife set. So, ayun. Yun ulit ang ating ipang pa-price ngayong December. Ayan. So, ang dami ko nang nakain. So, yun lang po ang ating mechanics, yung most sharer dun sa pinopost ko sa ating FB page. Ayan, most sharer and likers and commentators. Ayan. And yung may mga top pan badge. So, yun lang guys. I-end ko na itong ating video. And, ayan, sana po nagustuhan niyo po ang ating recipe for today. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please subscribe, like, share this video, and turn on the notification bell for more updates. See you guys on my next video. Bye!